Samantala, naging matiwasay at organisado ang pagdiriwang ng undas sa San Francisco Cemetery ngayong taon na dumagsa ng libo-libong bisita mula umaga hanggang gabi sa kabila ng mainit na panahon. Tanging ilang kaso lamang ng mga naliligaw sa paghahanap ng puntod ang naitala na agad na mga natugunan ng mga nakaantabay na personnel at maging ang daloy ng trapiko ay nanatiling maayos sa tulong ng mga police multipliers at volunteers groups. Maagang nag-ikot ang mga tauhan ng PNP at Public Order and Safety Division o POSD bilang bahagi ng inspeksyon para matiyak ang seguridad sa lugar. Nagdaos din ng banal na misa ang Our Lady of the Pillar Parish bilang bahagi ng pag-alala sa mga yumaong Cauayeño. Samantala, naging aktibo ang suporta ng iba't ibang organisasyon. Naghandog ang 98.5 iFM Cauayan ng libreng tubig, merienda at bimpo sa mga dumadalaw habang naghandog naman ng food packs ang Samahang Ilocano District 1 Chapter. Ayon sa pamunuan ng sementeryo, mahigit 1,000 labi na ang nakalibing sa lugar, kabilang ang nasa apartment type na nicho at ossuary, dahilan upang dagsain ito lalo na ngayong undas. May ilang bisita ring nagdala ng sariling hagdan para sa paglilinis ng mataas na bahagi ng mga nicho na karaniwan tuwing ganitong panahon. Sa kabuuan, idineklarang mapayapa ang paggunita ng undas sa San Francisco Cemetery na may sapat na presensya ng pulisya, volunteers at civic groups upang masiguro ang kaligtasan at kaayusan ng publiko.
IFM News.